Yun. Hello, hello everyone. Kamusta naman kayo dyan? I hope you're keeping dry, keeping safe, at saka yung mga kababayan natin na naapektuhan sa itong huling parang Ondoy 2.0, no, ang nangyari. I hope folks will recover and of course nakikiramay din tayo dun sa mga naapektuhan in the worst way possible. Andito na yung paborito niyang Tres Marios. Marios pala, hindi na Marias. Tres Marios, nakasama si future ex-senator Edu Manzano. Kamusta kayo, Shogun? Thank you for joining us. And of course, Attorney Mark Gamboa slash future coach ng Philippine Azkals. Yan, Hello.
Hello.
Mamahalin yung shirt na yan. 4,000-5,000 yan. Okay guys, bago natin pag-usapan yung MIA, Missing in Action, ano yung mga ka-Swiftie natin dyan, no? Hindi naman tayo confirm na Swiftie talagang usapan dito. Bago natin pag-usapan si Leni na parating binabash, pero ang nangyari yata ngayon is Angat Buhay versus Sarap Buhay. At bago natin pag-usapan yung latest LGU stuff, dito muna tayo kay Marcos kasi lalo si Edu Manzano, kinikriticize na tayo na masyado daw tayo mabait kay Marcos. So bago natin pag-usapan yung Pogo ban, eto muna, pag-usapan natin yung SONA niya kasi isa sa issue na ni-raise ni President Marcos Jr. sa SONA was, ano daw, 55,000 flood control?
Hindi, 5,500.
5,500, sorry. But still, <laughs> that's still a lot. Oh, sorry, sorry. Kaya magagalit na yung mga loyalist sa akin.
5,500 flood control na tapos na.
Oo, tapos na daw. Talagang eto na.
Tapos na.
Tapos wala pang 2 days.
At more to come.
Oo. So ano nangyari dyan?
<laughs> More to come. Kaya nakita mo siya, nakita mo eh, puro pork barrel yun eh.
5,500.
<laughs>
Yun yung bagong pork barrel, yung mga flood control, di ba Mark? Yan yung mga bagong kaya nga galit na galit yung mga tao ngayon dahil napakaraming unprogrammed funds.
Oo.
No? Umabot ng almost 800 billion yung unprogrammed. Nakita mo ba yon, Richard? Di ba? Nag-increase by almost Oo, nag-increase by almost 500 billion yung unprogrammed.
Mukhang may negosyo, mukhang may negosyo.
Binawas dun sa mga departments at saka GOCC. Hindi pa nakontento sa mga departments, binawasan pa yung mga GOCC, including PhilHealth. Di ba? Yung PhilHealth yan, 90 billion, ilalagay dun sa unprogrammed. No? At yung unprogrammed, yan yung gagamitin sa eleksyon ng mga politiko. No? Very clear. Parang naglolokohan eh, di ba? Naglolokohan eh.
Baka ibang flood ang kinokontrol nila diyan.
Tapos ngayon hahanapin yung kwan, hahanapin yung flood control. Siyempre, <laughs> siyempre pangkampanya 'yon. Malinaw naman kung para saan 'yon eh, di ba? So, Kaya dapat,
Kumbaga pababahain ng pera sa mga botante. Doon babaha
oo.
Flooding ng pera pala pa yan.
ng pera. <laughs>
Oo.
Money flood pala siya, pera flooding.
Kaya Big R, dapat i-deconstruct mo yung unprogrammed fund na yan. Hindi nauunawaan ng tao ano ibig sabihin ng unprogrammed fund. Diba? Yan yung mga
I think naunawa ng tao after all that confidential funds, after all the confidential funds.
<unintelligible>
Like, people get the sense na maraming mga funds dyan na hindi nasa-scrutinize or wala siyang itemized expenditure na pwede mo ilagay kung saan-saan, di ba?
Oo. <chuckles> Oo. Kung nandyan si Ping Lacson, expose na yan. No, eh walang nag-e-expose ngayon sa Senado eh.
Actually, I suggest people to follow Ping. Oh.
Ng mga ganyan eh. Nakikinabang sila lahat eh.
And nakikita ko din na ano eh, naririnig ko din nga, kasi pinakamadali yung sa flood control eh.
Final, ito nga.
Kasi unlike yung mga kalsada o ano, makikita mo eh, kumbaga bubungkalin mo,
<chuckles>
Oh.
aayusin mo.
Labas yung baho kaagad.
Mahirap patungan, mahirap ano eh, hindi katulad sa flood control, hindi mo naman nakikita kung ano nangyayari sa ilalim. So pwedeng, kumbaga, maximize yung nagiging profit minsan.
<chuckles>
Kaya yan ang nagiging paboritong ginagawa na hindi naman natin alam kung ang punto diyan, it's not about siguro the quantity ng mga flood control projects eh. It's the quality siguro nung gagawing mga flood control <laughs> projects ng gobyerno. Ang nangyayari nga, dahil nga parang kanya-kanyang pork barrel, kanya-kanyang direction din ng flood control. Unlike na magkaroon ng isang direction lang o isang maayos na study, isang maayos na.
Mukhang naka-modem ka rin yata, ano Mark, mukhang hindi lang si Sugar naka-modem.
<laughs> Oo, wala rin.
Lahat tayo Ako kasi tumakas ako sa Cebu eh.
<laughs>
Diyos ko dahil.
<laughs>
10 hours kami naghintay sa airport. Grabe talaga nangyari sa atin, no?
<laughs>
That was the craziest thing I've seen, no? I mean, despite all the... Yeah, Sir Ronald, ito si mukhang may nagalit yata kay Mark eh.
Ay, <chuckles>
Mukhang may natamaan.
Nakibuloy. Nakibuloy. <laughs> Well, kanina nagsalita ako dun sa Alyansa Tigil Mina.
Nakibuloy.
Alam mo ba yon? Nandun sila sa nandun sila sa Bacolod.
Oh, right.
Nagsalita ako sa kanila. Eh, marami ako natutunan. Sa kuwan pala, sa Japan pala, 58 to 60% ng lahat ng ulan, lalo na galing sa bundok, ay nase-save nila at nare-recycle nila as power, no? As well as potable water, no? So nagtatayo sila ng mga dam dun sa mga bundok nila. Tayo pala 1% lang eh ang natitipid natin na tubig ulan. So nagko-cause siya ng baha, at the same time tinatapon siya afterwards, tapos hindi siya nakakatulong magdagdag ng power. Biro mo yung gano'n, yung ang daming benepisyo, mapipigilan ng baha, halimbawa sa Tokyo, tapos meron kang napakalaking source ng potable water, meron tayong water crisis ngayon eh. Tapos meron ka pang energy na ecological, 'di ba? Na ecological, natural batteries. Yun yung ginagawa. Biro mo yun, no? 60%, tapos tayo 1% lang. <laughs>
Yun nga, the technology is there, no? So Mark, a while ago, habang ikaw rin na, baka may nakibuloy, ay nakuryente sa'yo.
<laughs> Oo.
Habang may nakuryente sa'yo na sinasabotahe ka, ang sinasabi ni Ronald is, actually the technology is there. We see in Japan na they turn rain, yung flooding, into actually something positive for their energy, for their tap water, for everything. So the technology is there, di ba, Ronald? Hindi naman tayo ganun kapobreng bansa, middle income country na tayo. And naisip ko, inuulanan din naman yung mga kapitbahay natin, Malaysia, Singapore, Indonesia, ganun.
Yes.
But it looks like grabe yung epekto sa Pilipinas. So,
Lalo na, Big R, tayo ang number one disaster prone country in the world. In the world, ah. Dahil number two kasi ang kwan eh, ang Indonesia. Tapos number
Eh, pero number one tayo, hindi lang dahil sa natural, it's because also hindi tayo nag-adjust in terms of the man-made part. So it's the combination eh.
Yes.
Oh, it's not just yung, oh, hindi lang yung extreme weather conditions eh.
Ibang usapin pa yun. Oo. Yung mitigation, yung disaster mitigation.
Exact. Kulang tayo sa mitigation, kaya tayo worst affected.
Yeah. Number one tayo, number two ang Indonesia, number three ang India, no? Pero yung kapitbahay natin, yung Japan, number one sa disaster mitigation.
Kahit sobrang exposed pa rin sila katulad natin.
Dahil mas Oo, dahil yung two of the five, no, historic worst disasters in the world nangyari sa Japan, no?
Oh.
Disaster prone din ang Japan eh. Mas marami silang earthquake sa atin, mas marami silang tsunami, di ba? Pero yung mitigation nila sa disaster, number one sila sa buong mundo. Ibig sabihin, yung technology nandun lang sa kabila. Nasa katabi lang natin. Halimbawa, sa water management, yung pinag-uusapan natin kanina, 60% ng rainfall sa Japan ay natitipid nila, no? Nagagamit nila as potable water, natatanggal nila sa flooding at nagiging energy, nagiging hydrothermal, di ba? So, yun yung edge <laughs> nila sa atin, layo. <laughs>
I don't know, Mark, if you have seen that may nag-trending <laughs> kahapon, may nag-post, tas nag-comment ako. Yung mga taga BGC, medyo nag-flex sila, na tignan mo dito sa BGC.
Yeah.
Hindi mo na kailangan pumunta sa Tokyo, dyan lang sa BGC. Oh, wala kaming baha, sarap buhay, ganun, ganun.
<laughs>
So, syempre maraming nainis, parang check your privilege. Pero sabi ko, it also shows na kung maayos yung urban planning mo, yung flood control system mo, kasi BGC yan, di ba?
Eh, halos hindi sila apektado. I know there's a factor of topography. Yung mga more elevated places obviously less prone, but I think there's also the factor of urban planning na kitang-kita natin sa BGC. So Sir Ronald, hindi natin kailangan mag-shogun. Diyan lang sa BGC, pwede natin makita yung epekto ng first world. But isa pang nagdrama yung mga ibang senador na reklamasyon pa more. Reklamasyon pa more. Mark, anong rinig mo dyan sa reclamation?
<laughs>
Di ba puro mga China-China ang gumagawa ng mga reclamation? Digong kasi yan, di ba?
<laughs>
Yung mga reclamation.
Ayun na eh.
Puro mga.
Oo, ang daming mga reclamation eh. Pero di ba, alam ko sa Las Piñas hindi pinag-aawayan nila eh, di ba? Kasi yung parang reclamation doon sa side, yun ang nagbabaha doon sa Las Piñas na area. Siguro ganun din sa Parañaque, sa Manila, may epekto din doon sa inner na land eh. Kaya nagbabaha eh.
Pero Mark, nilift na ba yung ban?
Talagang
Nilift na ba yung ban sa reclamation? Paano, a year ago, nag-ban si BBM dyan eh. All ah. Lahat ng reclamation sa Manila, binan niya eh. Na-lift na ba yon? Alam ko hindi pa eh.
Hindi pa eh. Pero alam naman natin pag mga ganyan eh, di ba?
Parang Pogo ban yan.
Siyempre, ban muna para lahat dadaan.
Saka isang problema nila, oo. At saka isang problema nila, wala silang makuhang lupa na pang-reclaim. Ubus. Inubos ng China doon sa kanilang island building, no?
Nakuha nung Akala ko inubos ni Cynthia.
<chuckles>
<laughs> Ginawa
Di ba kaya
Naubos sa kwan.
nila
Hindi.
dolomite dyan? Baka dolomite pa pwede.
Uy, ano
<laughs>
<chuckles>
nangyari?
Baka gawa.
Oy, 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 oy.
Naubos sa
Wait lang, Ronald, let's hold this person to account.
<chuckles>
Si Mark Gamboa ay ex-president ng Dolomite Beautification Project.
<chuckles>
<laughs>
<laughs> May natira may natira ba ro'n?
Ano, Mark? Sinisisi mo na?
May natira ba ro'n?
Siyempre, catch basin naman talaga ng basura.
<chuckles> May natira?
So, doon talaga pupunta.
<chuckles>
Pero pag walang basura, pasyalan naman yan.
Oo.
Sa amin naman nag-e-enjoy.
Oh, see? Andiyan pa rin yung fan.
<laughs>
Talagang, Ronald, di mo alam, nag-away kami dyan. Ano pinagagawa mo dyan sa Dolomite? Bakit? Maganda naman ah. Maganda sa pakiramdam.
Alam ko, Mark, ang dami na alam ko Mark, marami na nagpupupo ro'n eh. Sa Dolomite.
<laughs>
<laughs> Masarap daw magpupo kung white sand.
Pero di ba yung mga afam na yung mga picture na pa-sexy-sexy sila, meron yung check na turista, gano'n, di ba?
<laughs>
Yung naka-bikini silang ganun.
Oo eh.
Sabi ko, pa-toxicology itong mga to afterwards.
<laughs> <laughs>
Baka mamaya magano pa mangyari mga yan.
<laughs>
No, but going back to this, sa tingin niyo ba kailangan ng ano, i-audit na lahat ng mga contractors ng mga big flooding projects na yan? Kasi minsan ang problema din, palpak yung paggawa or palpak yung maintenance, di ba? So I think we need to have a proper audit of both reclamation projects kung talagang nagko-contribute ito ng big time. Whether, sabi nga ni Ronald, may ban supposedly yung Department of Environment, DENR, nung last year, talagang bash sila ng bash sa reclamation. So maybe there's a problem with implementation. Mukhang audit talaga kailangan natin dito, no? Kailangan paalis go to, no? Dapat ulit sila Risa Hontiveros at Gatchalian, meron din silang, parang yung duo na yan, may show na sila sa Senate, no? They have to, ano eh, they have to look into this. Ano ba nangyari, Sir Ronald?
Mm.
Dapat sa Big R, diyan kinakailangan ng Shogun, no? Diyan kinakailangan mag-seppuku yung mga may imbestigahan, no? Dapat mag-seppuku sila diyan eh. Pwede ko silang pahiramin, marami akong kwan eh. Marami akong mga samurai swords.
Pero Sir Ronald, sabi nila, pwede mag-lipstick muna kami kasi mag-glamour shot muna kami.
Yung ayaw mag-seppuku, pwede
Nakita niyo yung mga picture ng sino mayor yan na parang nakaganon siyang ano.
<laughs>
Tapos lahat ng rescue operations ng syudad niya napunta sa kanya kasi siya yung binubuhat.
<laughs> Basang-basa.
Tapos yung may water resistant siyang lipstick.
Yan, no. Oo.
Ah, yung mga ganon, mga ganon.
Kung hindi sila mag-seppuku, pwedeng ako yung mamugot ng ulo. Willing ako.
<laughs>
Mark, medyo mainit ang ulo ng kasama natin kasi sira yung modem niya dahil sa baha.
Hindi, pero malaking factor nga sa DENR eh.
Ikaw, Mark.
Kasi yun nga sa reclamation, kung paano naapekto and yung sa mga puno kasi it's the same places uli eh, yung sa San Mateo, yung ano ng mga tubig, di ba? Ang daming kinalbong mga bundok doon, mga forest doon.
Yun din, oo, yung mga kinalbong.
Oo, eh, ang laking ano eh.
Kasi nung lumipat ako, kita ko yung mga mina sa medyo labas ng Manila. Grabe. That's a very good point, Mark, no? Yung also deforestation and all. Kasi yun yung isa pang water absorbent, eh, di ba? Daming palpak na rin, no?
Actually, ang laki ng possibility sa Laguna Lake.
Right.
Ito kasi yung biggest lake natin eh. It covers several provinces. Ngayon ay halos 2 meters na lang eh. 2 meters, no? Meron niyang depth na dapat 50 meters eh, yung Laguna Lake. Imagine mo 2 meters na lang. Imagine mo yung ma-absorb niya na tubig galing sa Metro Manila, galing sa mga bundok.
Ano, basin siya, no? Natural basin.
Oo. Tapos, kwan yan. Tapos, potable water yan. No? Lalo na kung lalagyan mo ng dike, ng dike, circumferential dike, para hindi niya kakainin yung lupa sa paligid. Lalagyan mo siya ng dike, magpo-provide ka ng employment, magpo-provide ka ng transportation, dahil magkakaroon ka ng circumferential highway eh. No? Tapos, yung tubig na mapupunta sa flooding, diyan pupunta. Diyan pupunta, tapos meron kang potable water, tapos meron kang hydropower, no? Dahil yun yung tubig bago umabot sa Laguna Lake, pwede mong gawing hydro, no? Pwede mong gawing hydro.
Hydro.
Tapos maglalagay ka ng spillway para pag sosobra yung tubig sa Laguna Lake, pwedeng palabasin sa dagat. Another hydro 'yon. Another hydro. Tapos para yan ay maging viable, yung Marikina watershed, tataniman mo ng maraming puno. Paano yung silt? Yung silt galing sa kalbong kalbo na bundok dun sa Marikina Watershed, Montalban, pumupunta yan dito sa Laguna Lake, nagiging putik. Nagiging putik siya. Kaya <laughs> ang dami diyan, employment, millions of jobs ang magagawa diyan. For kwan for 20, 30 years. No? 20, 30 years. Ikalawa, highway. Highway, magagawa wala yung baha sa Metro Manila. Pupunta lahat sa Laguna Lake. Sa Laguna Lake. Tapos meron kang energy as well as potable water. Ang laking kwan niya na, that will be the biggest infrastructure project sa history ng Pilipinas. Imagine mo yung economic Kwan na magagawa niyan, no?
Oo. Engineer Ronald, talagang pang DPWH ka pala. Akala namin pang ano ka eh.
<laughs>
Akala namin pang DILG, pang DPWH ka pala, sir.
Oh, what is keeping ba from doing that? What is keeping the government pa from pursuing that project?
Nakaupo ako sa feasibility study dyan noong panahon ni PNoy. Ako, si
Oh, no, nag-flex, nag-flex.
Finance Secretary Purisima, Laguna Lake Development Authority, Babe Singson, Simon Paje ng DENR, no? Kung kami niyan, isang cluster kami. Pinag-aralan namin yan noon eh, no?
Oo, OG yun eh, OG.
Dahil noon,
Oh.
Ang gusto mag-invest diyan, China, Korea, Singapore, no? Yan yung mga gusto mag-invest diyan dati.
Sir Ronald, tanong ni Mark, bakit hindi nangyayari yan? Kulang ng pera, priority?
Well, nung pinag-usapan kasi namin yan na mga 2 years bago matapos yung term ni PNoy. Dahil nagkaroon diyan kasi ng project yung Belgian, 'di ba? Yung dredging. Nag-react si PNoy doon dahil ide-dredge yan, tapos itatambak sa gilid, eh di siyempre babalik din uli yung dinredge. Ang sinasabi namin, dapat comprehensive. Dapat yung watershed aayusin, yung mga bundok. Dapat yung drainage sa Metro Manila aayusin para pupunta dyan sa Laguna Lake. Dapat lalagyan mo ng dike para hindi yung tubig dyan ay lalabas. So hindi pwedeng dredging lang. Ang reklamo ni PNoy noon, yung dredging, ang nakinabang yung mga tao ni GMA. Kaya tainted with corruption. Dahil 18 billion eh.
Yun na naman tayo.
18 billion yung price ng dredging.
Oo, naalala ko.
Kaya nag-react siya noon.
Di ba yung Oh, di ba dati Di ba Ronald, correct mo ako, si Sereno, di ba consultant siya sa some Laguna-related project?
Nireject yun. Nireject.
Yung dating
Hindi, sa airport. Sa airport siya consultant.
Sa airport pala yan, di ba yung Laguna?
Airport, oo.
Oh, lumabas din yung issue niyan, di ba?
Oo, sa airport yun.
Oo.
Oo, iba yung Laguna Lake. Pero ang laki sana niyan. Eh siyempre, eh patapos na si kuno, hindi naman yan Hindi yan binuksan ni Digong. No? Ngayon, baka pwedeng may 4 na taon pa naman si Kwan, si BBM, baka pwede niya i-explore yan.
Oh, wake up call sana yan.
Dahil major, major yan, ha? That will be the biggest project sa kasaysayan ng Pilipinas.
Oo, Transformers yan.
Dahil
Ikaw, Mark, anong basa mo dito sa scrutiny? Dapat tignan itong mga projects na yan. Do you think na baka pwede maging wake-up call to? I mean, in a way, Ondoy was and was not. I mean, ikaw, anong basa mo, Mark?
Ang dami kasing tatamaan eh. Yun na naman tayo eh. Ang daming nakikinabang dito sa <laughs> mga flood control ano eh. So, kailangan mo na political will talaga to na magkaroon ng isang direksyon, isang strategy na gagawin if kailangan niya yung sa Laguna Lake, kung kailangan ng, so ang daming tatamaan eh. So kumbaga, in as much as issue siya kapag ngayon nangyayari tong baha, pero bigyan mo ng a few months, nakalimutan na natin, nandun na tayo sa next na big issue na ano, tapos election na naman. So nakalimutan ng lahat.
Ibang flooding ang <laughs> pag-usapan.
So
<chuckles> Napanood
Pero tama si Ronald eh. Oh.
oo eh.
napanood mo ba, Mark, kahapon yung briefing kay President Bongbong nung National Disaster Risk Management niya, NDRRMC? Napanood mo? Paano binuksan ko kasi, bala ko, nung nakita ko, bala ko patay na. Pero nung nakita ko nung simula,
Hindi narinig lahat eh. Ano ba yung nasabi?
na medyo pissed si BBM, tinapos ko. Nagalit siya doon sa kanyang mga sariling tao. PAGASA, head ng PAGASA, tapos sa head ng civil relations, sa DND, tapos sa local government officials, no? Parang lahat caught flat-footed eh. Dito sa bagyo na ito eh. Tapos, ang ibinibigay sa kanya, framework. Ang binibigay sa kanya, kino-compare yung Ondoy dito sa Carina. Kino-compare yung number ng rainfall, no? Tapos yung iba, kino-compare yung mga macro, no? Yung forest for the trees. Eh ang hinahabol ni BBM yung trees. Nasaan ba yung nasalanta? Gaano karami? Anong kailangan? Anong ginagawa natin? Walang makapagbigay. <laughs> Kaya tinapos ko eh yung buong briefing niya.
Oh, nabwisit siya, no?
No? Dahil nakita ko, asar na asar siya.
Nabwisit si BBM.
Walang makapagbigay sa kanya ng tamang picture nung nangyayari. <laughs> Either LGUs, either mga government agencies, no?
In fairness,
Talagang pissed na pissed siya. Tawa ako ng tawa. Wala akong balak kakuan eh. Wala akong balak pakinggan yung briefing eh. Tinapos ko.
right,
<chuckles> Hanggang
<laughs>
in fairness.
kaninang umaga.
Sabon sila.
Kaninang umaga, ganun din.
<laughs>
Galit din siya. Hindi siya mabigyan ng tunay na litrato.
Galit din siya.
Oh,
Who should
<laughs>
kasi
take charge ba? Di parang before, di ba merong mga flood czar?
Oo.
Sino ba dapat nagli-lead talaga ng overall strategy for flooding?
Eh, dapat yan NDRRMC.
Pero dapat diyan kasama ang DND, 'di ba?
Task force.
Sila yung may mga boats eh para doon sa flooded areas, 'di ba? Yung defense yan eh, AFP yan eh. Tapos kasama din diyan yung PAGASA dahil dapat kasi pine-predict nila yan eh. Hindi sila nasusurpresa, 'di ba? Kaya nga weather forecasting, 'di ba?
Kaya para siyang Ondoy, di ba?
Pino-forecast.
Medyo na-surprise din tayo.
Oo, pino-forecast.
Bakit si Gibo? Ronald, bakit si Gibo hindi na nagpakita ng gilas ulit?
Nagulat ako, wala siya kahapon eh.
Di ba dati, pag ganun, oh, di ba?
Wala siya sa briefing. Diyan siya nasira eh. Diyan siya nasira noon, di ba? Si Gibo. No, doon sa kaya yun, tawa ako ng tawa. Talagang peace na peace, paulit-ulit si BBM, no? Sabihin niyo sa akin kung nasaan yung sinalanta, anong ginagawa natin, gaano karami.
Bulag talaga sila.
Biro mo yung height ng flooding, merong 1,000 na naka-stranded diyan sa SM North. SM North katabi ng EDSA. <laughs> No? SM North just a few feet away from the City Hall. No? From the City Hall. Wala sa kanila makasaklolo. <laughs> No? <laughs> Ganun katindi. No?
Ang
So I think
Tapos
daming ano nga, buong araw, pa-rescue dito, pa-rescue doon.
yeah.
oo, walang kwan. So tumawag,
Maraming nagulat.
Oy, Edgar, oh my.
tinawagan ko si Mayor Gatchalian sa Valenzuela dahil may 40 na empleyado na na-stranded sa isang opisina sa Valenzuela, no? Tapos wala silang matawagan.
Grabe, fourth world, no?
So, ako mismo yung tumawag kay Mayor. Buti na lang nandun din si Mayor Win Gatchalian dun sa command center sa Valenzuela, no? So na-rescue nila.
Yung mayor, senator, si Pin, di ba?
Yung ganun ba?
Kapatid niya.
Yung ganun ba wala? Oh, hindi, pumunta siya, tinulungan niya yung kapatid niya, no? Pumunta siya ron, no?
May picture sila ni BBM, di ba? Si BBM nagbumisita sa kanya.
Oh, sumakay sa kanila sa Valenzuela, sumakay si BBM sa truck, no? So, <laughs> pero mo, eh, wala naman akong kinalaman diyan. Ba't ako yung tumatawag, <laughs> di ba? So, kung makikita mo gaano ka disorganized. No?
Matanong ko lang din, hindi ba ito part, when you look at the long term, like 10, 20, 30 years, hindi ba dapat tinitingnan na din natin yung magiging problem ng paglubog ng Manila? Yung pagtaas ng sea level, hindi ba dapat doon din nakatuon yung long term ano natin for flood control to the eventuality na Manila is sinking?
Definitely. Halimbawa, Jakarta. Oh. Halimbawa, Mark, yung Jakarta, yung capital ng Indonesia, ililipat nila <laughs> dahil lumulubog na eh, di ba? <laughs> Di ba, Big R? Lilipat yung Jakarta.
Oh, sa Nusantara.
Oo, ililipat buong city.
Nusantara City. Oo.
Hindi yun maliit ha.
Parang Clark.
Hindi yun maliit ha, yung Jakarta. Ang laki nun. <laughs> Oo.
Pero ang mahal nun. I mean, that's a 30, $40 billion project just for the government relocation. But tama, <chuckles> yun nga eh, paparating ng elections and all of that. But imagine if isa or dalawa pang ganyan.
At least nasimulan na, they started it na.
Yun nga eh.
May ganung proposal eh, na di ba lahat ng government agencies ililipat sa Clark?
Yeah.
Dahil ang laki-laki ng
Parang
Clark.
Clark eh.
Putrajaya. Oo.
I think that sets the tone perfectly for our next episode. Pag-usapan natin ng konti yung Pogo ban naman because I think on this issue, in fairness to BBM, he showed some level of political will. But nevertheless, parang baka ban din yan sa reclamation kasi the next thing we see na biglang, "Ay sir, pwede i-ano tong 11 na to."
<laughs> Exceptions, exceptions.
Ay sir, Exactly. So pag-usapan natin yan kung ito bang political will or papogi lang nangyari dito.
<laughs>
Maraming salamat. Ayan na, magagalit ng mga loyalists sa atin. Tuwang-tuwa yung mga DDS ngayon. Okay.
<laughs>
O mamaya, kayo ang next. Episode 3 na kayo.
<laughs>
Mamaya namin pag-usapan mga amon nyo. Dito muna tayo kay BBM para lang fair tayo. Salamat, guys. Thank you very much.